Ang Iglesia ni Kristo ay hindi po laban sa impeachment sapagkat ang impeachment ay itinatadhana sa saligang batas. Ngunit, kung ang paraan ng pagsasagawa nito ay wala sa batas at wala sa tuntunin, ito na naman ay pagmumulan ng kaguluhan, pagmumulan na naman ng pagkakabahabahagi ng ating bansa. Gusto ko pong banggitin sa inyo at kailangan malaman ninyo na sa taong ito ang ating national budget ay nagkakahalaga ng 6.3 trillion peso. Ito po ang ating national spending. Ang ibig sabihin ito pong halagang ito ang gagamitin dapat ng pamahalaan upang tugunin ang lahat ng pangangailangan pangkabuhayan panglipunan, pangkalusugan, pangedukasyon, pangseguridad, lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. 6.3 Trillion Pesos. Ngunit, ang tinatayang magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa 5 Trillion Pesos. Ang ibig pong sabihin, meron tayong deficit. Meron tayong kakulangan na 1.5 trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito. 1.5 trillion pesos. Ibig sabihin po, bawat araw tayo ay gagasta ng 17.6 billion pesos. Yun po yung ating gasta. Araw-araw. Ngunit ang ating kinikita ng bansa ay labing point four billion pesos lamang. Sa makatwig, ang uutangin natin araw-araw ay 4.2 billion pesos. Katumbas ng 175 million pesos bawat oras. Napaka bigat po na hinaharap na hamon at problema ng ating bansa. Hindi po biru biro ito. Ito po ay pananagutan po ng ating mga opisyalis. Hindi po pwedeng talikuran ito. Ganito na po kalala ang problema pang ekonomiya ng ating bansa. Ngunit, hindi po yata ganito ang naging direksyon sapagkat sa halip na po unahin ang mga binanggit nating malalaking problema na kinakaharap ng ating bansa ang inuna po ay mga bagay na mauuwi lamang sa pagkakampi-kampi at pagkakabahagi ng ating bansa bakit po nagtatagpo ng quadcon ang bumakala ko po sa pagtatatag ng quadgum, Ito po ay apat na komite sa House of Representatives. Kinonsolidate, ginawang isa. Isang, isang makapangyarihang komite na bunga kala ko. Ito ang gagamitin para tutukan ang namumuong problema ng dumulupapa na hinaharap ng Na bansa. Napakatas po ng pilihin, lalo na po yung pagkain niya. Nagtanong-tanong po ako, ang isang pirasong kamatis last week is 20 pesos. Tama po ba yun? Yeah. Ang ngayon po, may nagsabi sa akin 30 pesos isang kamatis. Yeah. Ang isang kilong kamatis, 400 pesos. Tama po ba yun? Yeah. Ang isang piraso ng siling pangsigang ay 10 piso. Yun po yung sinabi sa akin. Tama po yun? 600 pesos per kilo. Yun po ang bell pepper. Dalawang kulay po yata yung bell pepper. Isang perde, isang pula. 45 pesos ang isang pirata. 1,000 pesos ang isang kilo. Bakit hindi po ito yung unang harapin natin? Napakalala po ng presyo ng kuryente sa ating bansa. Meron po akong isinulong na sampung panukalang batas na ang tanging layunin ay ibaba ang kuryente sa bansang ito. Ikinalulungkot ko pong ibahagi sa inyo na kahit isa'y wala man lamang pong nadinig. Ay, ano. <laughs> ano po yung dininig pinatawag ang dating Pangulong Duterte, pinatawag ng Quadcom? At ang ginamit na pamamaraan ay yung isinasaad sa saling, saligang batas. Inquiry in aid of legislation. Natupad po ba yung inquiry in aid of legislation? Paano po in aid of legislation kung ang tatawagan nilang resource person para humarap sa paglilitis na yon ay puro kalaban ng dating Pangulo? Alam po ninyo lahat yon. Pinagtatanong nila yung Pangulo base doon sa mga sinumpaang salaysay at affidavit nung kanyang manginusig nung kanyang panahon sa war on drugs. Hindi naman ipinatawag ang mga taong maaring makapagbigay sa kanya ng tulong upang ipaliwanag ang hulot ang war on drugs. Hindi ipinatawag ang mga solicitor general sa kanyang panahon. Hindi ipinatawag ang mga si PNP upang magpaliwanag kung ano ang warang Puro kalaban ng dating panggol. Yung mga abogadong kasama niya para magtanggol sa kanya hindi pwedeng magsalita. Sapagkat ang tuntunin sa mga komite, ikaw ay papayagan lamang para payuhan mo ang kliyente mo sa kanyang karapatan. Ngunit paano mangyayari na ang kliyente nila ay papayuhan sa kanyang karapatan. Kung bubulungan lang siya, ay makikita siya nung isang chairman doon. Natordi, huwag mong bubulungan yan. Iko-content kita. Nasaan na po yung sinabi sa saligang batas na lahat ng inuusig ay meron siyang karapatan sa abogado. The right to counsel. Wala na po. The right to confront your accuser. Wala po mga accuser doon. Ang ginagamit po ay mga sinumpaang salaysay, hindi man lang inauthenticate, ipinalagay na totoo lahat ang nakasaad ng mga aligasyon. Anong gagawin ng isang tao sa harap ng ganito na walang rule of law at walang due process? Ito po ang pinag-umpisahan ng kaguluhan at pagkakahatihan. Sa kagustuhan po nila na mausig ang dating Pangulo, ayaw po nilang pumunta sa korte, ayaw nilang pumunta sa piskal. Ano po ba ang sinasabi ng mga desisyon ng Korte Suprema? kapag ka napatunayan nyo ang isang tao ay maaring nakagawa ng kahit anong paglabag sa lahat ng batas, anumang batas, dalhin ninyo sa piskalya, dalhin ninyo sa korte. Yun ang tamang paraan. That is the rule of law. Ngunit bakit? Bakit kayong kwadkong ang gumagawa nyo? Ang kwadkong mahindi piskal. Ang quadcom ay hindi korte. Nang lang na korte. Yung mga chairman ng apat na committee doon, wala ni isang abogado. Pero naalala ko yung isa doon kamukha ni Atty. Agaton. So sa halip na ang unahin ay yung kapakanan ng mamamayan sa harap at liwanag ng napakaraming nakabantang pangalim sa atin sa ekonomiya, panglipunan, pangsiguridad, korupsyon, katiwalian. Bakit ang inuuna ay usigin ng isang tao na hindi naman ipadadaan sa tamang proseso ng batas? Pangalawa, tinawag po nila ang pangalawang pangulo sa dalawang pagkakataon. Una po, nang magpipresent siya ng budget. Ang pinipresent po niyang budget ay budget for 2025. Akalain po ninyo ang gusto nilang tanungin ay yung pagkakagasta ng kanyang budget noong 2022 and 2023. Saan ka naman nakakita ng ganong klaseng direksyon? 2025 ang dapat pag-usapan ang kanilang pilit na itinatanong ay paggamit o paggasta niya noong 2022 at 2023. Ang sabi po ng Vice President, siguro na inis na rin, I forgo my opportunity to defend this 2025 budget and I leave it to the discretion of the House of Representatives as presented. So, no, no, oh, ayaw no, pa nilang tanggapin. Nang ibig sabihin, eh? ayaw ko nang sa inyo. Bahala na kayo. Kung anong gusto nyo ibigay sa akin, bahala na kayo. Ano pong ginawa nila? Nga Hindi kinakailangan masabutin mo lahat ito. Walang exempted dito. Kahit anong nga kailangan namin ito. Tama po yung lahat po ng paggasta ng pera ng bayan ay kailangan pong suriin. Totoo po yun. Ngunit meron pong pagkakataon at panahon sa paggawa nito. Hindi po sa panahon ng pipresinta ng budget. So ang ginawa po nila, Pinawag uli ang pangalawang Pangulo sa isang pagdinig sa isang komite na kung tawagin ay Committee on Good Government. Alam po ninyo yung pagsisimula nila para mag magkaroon ng katwiran na masabina ang Vice President? Kinasangkapan nila yung isa sa amin, isang representative sa Maynila, tumindig at nag-privilege speech yung subject matter po ng kanyang privilege speech ay kaugnay po ng budget na pinagtatanunan na po sa plenaryo at sa committee. Sa tuntunin po ng House of Representatives, no one should avail of the privilege hour if the subject matter is related to a pending bill. Nandun na po yung bill sa baba. Pinagsalita pa po, po nung nun nung banggitin ko po ito, Nire-raise ko po, sabi ko, wala pong katwiran nito. Kailangan po tindigan ninyo, sundin ninyo ang ating tuntunin. Kapag hindi tayo sumunod sa ating tuntunin, sinong maniniwala sa atin na tayo may karapatang gumawa ng batas para sa ikabubuti ng ating bansa? Ang sabi po ng chairman, noted. Eh, saan ka naman nakakita ng ganun? Ang House of Representatives ay lugar ng pagdinebate. Doon masusuri kung sino ang may katwiran. Kung hindi ang sir, at pagkatapos po, eh, sinabi ko pa, eh, bakit baka ako dahil lamang sa isang manifestation ng isa sa amin, ginawa na naman ninyong isang motopropio action. Yung motopropio po ay ibig sabihin ang komite sa kanyang sarili ay pwedeng mag-imbestiga sa sarili niya. Pero ginamit nila yung manifestation ng isa sa amin. Mali na naman po yun. Hindi po dapat ganun. Nung erase ko po yun, ayaw na naman po nilang pumala. E samantalang ako po, ako po, I delivered a full privilege speech Def-Ed din ang pinag-uusapan noon. At ang ni ko po ay yung katiwalian involving more than 3 billion pesos covering 3 annual audits of the Commission on Audit. Kahit na full privilege speech hindi man lang po ni-refer sa Komite. Samantalang yung illegal po na privilege speech dali-daling ibinigay gagad sa Committee on Good Government. Kahit na illegal, kait alam nilang mali. Ito po yung problema. So sabi ko, Mr. Chair, bakit tayo po ang sumusuri? Bakit tayo po ang nag-audit ng confidential funds ng Vice President? Bakit tayo po? Hindi po ba ang binanduhan ng ating saligang batas na tanging may otoridad at kapangyarihang mag-audit at mag-examine ng lahat ng report at papeles ng pagkakagasta ng ating bansa ay ang Commission on Audit. Nirais ko na naman po yun. Ayaw pong sumagot ng chair. Ang pinasasagot po sa akin ay yung hindi abugad. Sabi ko, Mr. Chair, nilapitan ko po, po siya. Mr. Chair, Huwag naman pong ganito. Ilan naman po natin sa konteksto at sa regulasyon ng ating ginagawa. Tinatanong ko po ay isang constitutional issue. Bakit ang pasasagutin mo sa akin ay hindi man lang abogado. Huwag mo naman akong insultuhin. Do sa puntong yun, alam po ninyo, pati yung kinakain kong hopya pinagtripan nila sa Nawala yung pagkain.